Nakahanap na ng kanyang forever si Michelle Madrigal. Ikinasal ang aktres sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Kevin Neal sa isang courthouse wedding sa Austin, Texas. Nakumpirma ang pagpapakasal ni Michelle nang i-share nito sa kanyang Instagram account ang video ng kanilang intimate civil wedding na nangyari noong July twenty-two, twenty twenty-four. Sa kanyang caption, inilagay ng aktres ang mga katagang "Signed, sealed, delivered. Kevin and I shared a deeply intimate union yesterday." Sinabi pa nito na habang pinaplano pa nila ang celebration ng kanilang wedding kasama ang kanilang mga mahal sa buhay, pero ngayon daw ay na-overjoyed pa sila na kasal na silang dalawa. Si Michelle ay nakasuot ng vintage style white dress habang naka-navy blue tuxedo naman si Kevin. Agad namang dinagsa ng congratulations ang bagong kasal mula sa mga artistang sina Donita Rose, Heart Evangelista at beauty queen na si Janine Tugonon. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.